Mga Marites, blind items ba ang hanap nyo? Pwes, talasan ng isipan at pagganahan ng pagiging Marites dahil nandito na ang inyong segment na kinahuhumalingan at pilit nyong hinuulan ang Daho!
The Who!
Hashtag please!
<laughs>
Ay!
Ayan nga, nagbalik tayo dito sa hashtag MagsorryKa.
Ayan. Magso.
Ganito ang kwento niyan. Ang nagkwento sa akin niyan, yung mismong eyewitness.
Ay.
Sa isang show ng isang network, guest ang grupo na ito.
Ay, grupo!
Grupo ha? So, guest sila. So,
Banda?
basta grupo.
Mga babae, mga lalaki.
Huwag niyo na akong hiningan ng napakaraming clue at napakadaling hulaan ito pag nagbigay pa ako.
Okay.
Basta grupo ito, nag-guest sila.
Parang alam ko na yan.
Then, itong isang talent coordinator, gusto niya magpa-picture dito. The usual.
Nasikat nga yan.
Oo, dito sa grupo na to. Nagkataon, para lang tong Lea Salonga story.
Ah, okay.
Pero ito naman, papunta pa lang dressing room. Wala pa sa loob ng dressing room.
<laughs>
Yung gusto magpa-picture.
Yung grupo, dinedma siya.
Ay, yung grupo.
TC to nung programa.
Meaning siya yung kumontak. Kasi TC siya eh.
Oh, hindi, dalawa sila eh. Oh, so, basta kasama din yung isa. So, biglang dire-diretso daw. Parang niha-niho, ganyan. So, syempre, medyo na-offend yung TC. Nakapagsalita ng, sabi, akala mo naman mga kusino.
Mm-hmm.
Napaganon. Narinig nitong grupo. Alam nyo, ang ginawa ng grupo na to, hindi daw umaalis dun sa dressing room. Tapos na eh. Tapos na yung kanilang guesting.
Guesting.
Sabi, hindi maalis, nakaganyan daw doon lahat. Ang gusto, mag-sorry sa kanila yung TC.
TC.
Hanggat hindi daw nagsosorry, hindi sila aalis.
Ah, di wag siya nang umalis. <laughs> Charot.
Friend ko tong grupo.
So, sabi nung ano,
Is the letter.
Grupo ba? Ano una muna? Mga babae bang grupo to o mga lalaki?
basta grupo, wala nang clue, basta grupo to.
Wala na nga raw. Basta grupo. Dahil mahulaan nyo na kung sino yan.
Mahuhulaan nyo to agad.
O marami namang grupo eh. May group of 5, group of 7.
Oo.
O sige, ito na lang.
Oh.
<laughs>
Lalaki. Sarap.
Ah.
Hindi, mga lalaking grupo. Anyway, yon. So, alam nyo, walang nagawa yung ano, yung TC.
<laughs>
Para na, oo, para na lang walang ano,
Nag-sorry si TC?
No, walang usapan.
para ang tagal daw dito umalis talaga mga nakaganyan daw. Oh. Mag-sorry siya. Mag-sorry siya sa amin.
Ito ba?
Ganon.
Parang ayoko naman maniwalang ano.
Oo.
Ito?
Oo.
Hindi.
Ay, okay.
Hindi.
Buti lang hindi.
Ay, yung mga anakis mo?
Yan.
Hindi. Eh, ano ganun mga anakis mo?
Oo.
Hindi.
So yun, medyo, alam nyo, medyo nasad din ako dyan nung nalaman ko, nasabi ko,
Alam ko na to.
Grabe naman.
minsan talaga, no, kahit damitan mo,
Kasikatan.
Di ba?
Yan. Kahit damitan mo ng ginto.
Ewan ko.
Oo.
Ano pa rin?
Okay.
Pulubi pa rin.
<laughs> Ano pa rin?
Sige na nga, grupo ng
<laughs>
Oh, yan.
bati
Okay.
Ayan, yun lang.
na.
So, hulaan nyo na mga kamarites. Binabati ko. Ako ang babatiin ko lang ngayon. Sabi ko nga din.
Oo nga pala, oh.
Okay. Ang Thai actor, ang Thai most handsome actor na si Mark Prince Suparat at ang kanyang now bride na or wife na si Kimberly Woltemas. Ipaparating ko talaga to sa inyo. Bibigyan ko kayo ng kopya nito ng aking pagbate.
Best wishes, Mark and Kimberly.
Congratulations! Yes! Sila ay kinasal na ngayon sa Lake Como sa Italy.
Gaganon pa sana ako, tay pala.
Right now, habang sinasabi ko to, kinakasal sila ngayon.
<laughs>
At talaga namang nakaka-inspire kayo. Sobra. And I really wish na yung love na meron kayo will last
Wow.
Forever!
forever. Aba, yeah. I love you both.
Wow.
Love nyo rin ako.
Kapunaka.
Oo.
Cho, ayun, sawadi
Ano,
Ano yun?
ka.
Sawadi ka,
Sawadi ka.
Kapunaka, sabay may na.
Hindi talaga, nakaka-inspire yan dalawang yan.
kapunay ka.
Yan.
Okay.
Congratulations,
Kapunay ka.
Kaya pinanindigan talaga yung babatiin lang.
Mark and Kim. Papatiin ko talaga.
Siya lang.
Di ba, Kate? Kate Adajar. Pareho naming love yan.
Oo.
Nakain ng mga ng tubig.
Ayun.
Ha?
<laughs> Ayan, kinikilig pa. With matching kilig.
Ano ang susunod na hashtag?
Lasheng lang.
Lasheng lang.
Sa'yo yan?
Oo. Grupo din ito
<laughs> Ano ba yan?
Ay, nauso ang grupo.
ng mga kalalakihan na talagang nakilala sa mga kakaiba nilang ginagawa sa telebisyon.
Kalalakihan ulit.
Ano kakaiba?
Na merong isang miyembro dito na talagang iniintay niya ang moment o pagkakataon na pag nagbabanding-banding sila, nasa karaoke bar sila, nasa party sila, talagang tinututukan niya ang isang kamiyembro na dahil pag nalalasing na siya at nalalasing na yung kamiyembro na gusto niya, libre hipo, libre yakap, libre halik nang walang mali siya.
For free naman pala.
Kasi daw, LashengLang pre. <laughs> Pinagbibigyan naman. Until, eto na, until talaga, until may jowang young star, young actress, yung paborito niyang hipuan, halikan at pisil-pisilin, kagat-kagatin. Mm-mm.
Lapir-lapirutin.
May jowa yung paborito niya. Pero yan yung nangihipo, yan yung pag nalalasing ay gustong mag-emote.
Ah.
May jowa ko napansin, sabi niya, be, oh be, parang may mali siya.
Bet talaga.
Parang nakakaramdam si girl eh. Alam mo naman yung tinatawag ng mga woman's instinct.
Yes.
Nararamdaman na may kakaiba daw sa hipo, sa hawak, sa yakap at halik.
Sa pindot-pindot.
Correct! Nung
Pasay!
kagrupong lalaki, nung ano nila. Yeah. So, pakita mo sa kanila para
Pat-chair.
Oo, dali, dali.
mabongga. Ngayon, aliw na aliw ang lahat every time nakakita.
Halika rito.
Kasi akala nila, ang pinaghihinalaan nilang medyo iba ang dating o iba ang sayaw, eh yung pinaka-leader nila na medyo maskulado ang dating.
Walang mic dito.
Pero hindi pala siya.
Kakaloka ito.
Hindi, pati nga.
So yun.
Pero straight naman si LashengLang.
Ah, talaga?
Ay.
Straight daw si Lasheng pag hindi lasing.
Yeah.
Oo, kasi
Talaga?
Daming issue dyan.
matagal na siya pinagdududahan kasi di ba may mga, bago pa siya naging artista, may mga storya na na naging jowa ng ganito, niregaluhan ng motor or tricycle ng ganito, ganyan-ganyan, ng mga ano. Yun na, di ba?
Ba yun?
Ang saya lang.
Kulinaring grupo lang naman pala.
So talagang ano, talaga bang lasing o naglalasing-lasingan?
Talaga daw lasing.
Ah, talagang lasing.
Pero ano, pag may conscious na lasing, may conscious bang lasing?
Kaya nga yun ang tanong ko eh, lasing ba o naglasing?
Diba? Kasi gustong-gusto niya yung moment na pag nalalasing, nakakahipo-hipo na siya.
Eh kasi di ba pag merong, kunyari straight ka, tapos pag nalasing ka, pwedeng yun yung alter ego
Ano kaya ano?
Kala ko, pag nalasing
mo, gano'n.
Yes!
ka, hindi ka na straight.
Hindi, pwedeng parang, <laughs> hindi ka pa rin naman pwedeng maging ano, mawala sa pagiging straight, pero siguro, parang yun yung ano mo, kulit.
Lumalabas yung... Yeah, lumalabas.
No, gano'n.
At pinagbibigyan naman, no, kasi feeling siguro, hindi wala namang mali siya sa kanya. Pero si girl ang nakapansin, yung jowa. Sabi niya, be, parang may mali siya na yung ginagawa sa'yo.
Oh.
Diba? Parang ayaw na niya magpahipo. Parang gusto naman niya suloy kasi kahipo-hipo naman talaga yung lalaki niya, diba? Anyway! <laughs> O, grupo din ng mga kalalakihan yan. Hindi yan. Grupo sila, sikat na sikat sila. Nagsasayaw sila sa TV. Yan, hello! Roger Esmer and Jeric De Lucientos dyan sa Connecticut. Magkikita tayo dyan. <laughs> And of course, si Ricky Avena dyan sa Los Angeles.
Hindi kay Bena!
Si Lolita De Dios Katsuki sa Japan.
Lolita de Dios.
Ate Jackie La Chica and Graciela Bables dyan sa Sydney, Australia.
Eh, Katsuki.
Alam nyo na.
Doc Sheila.
Doc Sheila Ricasata na nagbabakasyon ngayon kasama si Dr. Jerry Casata.
Ah.
Happy birthday sa iyo at mga ka-Faces and Curves ko na at Dr. Jessica D ng Ideal Vision. Maraming salamat po. Diyos maray na banggi po. Diyos maray na aga. Mga kakapo Oragon Luzon, Luzon, Visayas, Mindanao, and mga ka-team Unbettable sa Unbettable Channel. Hello. LashengLang lang.
Next.
LashengLang.
Hashtag raffle.
Rapol.
Pinaparaffle paglasing. <laughs>
Hindi. Hindi. Pani-pani lang to. Ewan ko ba?
Oo.
Iba pa comment sa mga blind item. Kala mo hindi sila...
<laughs>
Diyos ko, day. Nga nga.
Ay! Oh.
Hindi. Ito, hashtag raffle. Nag-host kasi ako. O, ako na to ha.
Oh, experience.
So siya na mismo.
O, ako to, ang eyewitness.
First hand. Mm-mm.
Nag-host kasi ako. <laughs> May demo.
Yan.
Nag-host kasi ako, tapos meron akong ka-co-host na ay, oh, <laughs> hindi, nag-host kasi ako.
Nangalapel ka.
Tapos meron akong ka-co-host na nasa, ano din, nasa industriya din siya na may mataas na posisyon din yung ka-co-host ko dun sa isang party.
Hmm.
Lalaki.
Hindi, babae.
Ah, babae.
Tapos, itong hashtag raffle natin, nakakatawa lang naman ito. Kumbaga, alam niyo, yung mga binablind item po kasi natin, kasi syempre, di ba, kapag ka-artista ka or nasa showbiz ka, medyo hindi ka talaga normal na parehas dun sa kung paano yung ginagawa ng mga normal. Dapat, di ba?
Si Robert ko, alam mo yung blind.
Gets? Di ba, ate?
Ah.
Oo.
So, ito na. Di ba sa mga ganyang party-party, may mga raffle. Ngayon, itong si, hindi na siya single. Ngayon, si Hank actor na hindi na single, di ba?
Mm-hmm.
Happily married. Oh, yun na, clue na yan, ah. Ang siste, nabunot siya dun sa paraffle.
Single love.
Nanalo siya ng single burner.
Burner. <laughs>
Yes!
Hindi nga, single
Yes!
Totoo ba?
burner ako.
Oo.
Yes!
Okay, totoo.
Nanalo siya ng single burner. Tapos ganyan, parang siya, pwede ba, di, ang saya, ay, taray! Single burner, ganyan, ganyan.
Yeah.
Ginet, kinuha nga yun. Tapos nilagay sa ilalim ng table, tapos kain-kain ng ganyan, laps-laps, ganon. Tapos cut to, syempre, di ba, pag artista, hi, hello lang, daan-daan lang, ganon.
Cut to.
Tapos nung natapos na, umuwi na sila nung druvam niya. Tapos parang tawan-tawa lang kami nung host, kabang tuloy-tuloy yung host. Biglang may lumapit sa amin yung nag-abot ng papel na, sir, yung napanalunan daw po na isang burner na iwan.
Oo.
Oo.
So nakaalis na sila ng druvam niya, bumabalik daw yung druvam na gano'n. Tapos, para gitin yung single burner.
Oo, napanalunan eh.
Correct. So kami, natatawa lang naman kami dun sa chika na parang, ha? Talaga ba? Yung single burner, talagang
Grabe naman kayo.
Binalikan.
binalikan mo pa yan? Hindi mo pinalagpas. Do tawan-tawa rin yung mga ibang artista na nandoon sa eksena, dun sa ganap, na parang, taray!
Hmm.
Hindi ko
Ah.
Eh, may asawa na kasi.
ma-imagine.
Baka kailangan.
Hindi, nung time na yon nung napanalunan niya yung single burner,
Ah, wala pa.
Hindi, at saka blessing naman kasi pag nananalo sa
Single pa siya.
Oo.
raffle.
gets ko naman yon.
Grabe ka naman.
Ang nakakatawa lang kasi, single burner kasi yon.
Oo.
Kumbaga parang, di ba normally nga, hindi.
Parang rice cooker kasi to.
Di ba normally nga 5,000 nga pag artista, pinapadonate, donate kasi artista.
Ah.
Sabi tuloy ng iba, uy, single burner, ibigay niyo, baka mami hindi makatulog. Sabi ganun ng ibang mga tao doon.
Grabe naman sila.
Though, nasabi naman yun harap-harapan sa kanya.
Mm.
Nasabi yun, kumbaga
Nandun siya nung sinasabi yon.
Ginawa ng joke.
ginawa na lang joke time. Kaya nga pagka nakikita kami ng mga lahat ng mga tao doon.
Oo. At kayo yung nag-joke time. <laughs>
At yung mga nakakita doon ng mga kapwa niya ni artista, hanggang ngayon, nagiging running joke pa rin na, di ba, yan yung binalikan yung single burner, ganon. Kaya hashtag
Clue!
Naku, huwag kang paparapol
raffle.
Oo.
ng single burner rito sa Christmas, ha?
<laughs>
Ah, oo.
Siyempre, dahil ay paparapol ko lang.
Paano, ha?
Bawal ang electric fan.
Ah,
Bawal ang microwave oven.
Oh, hanggang dyan lang yung bawal kasi ang paparapol ko, initan ng tubig.
Ano ba?
Oo, plancha.
<laughs> Ang tsaka. <laughs> Namili pa. Daring lang. Hindi yon. So, yon
Walang clue.
Pwede bang vacuum na lang?
ang clue, dating single na ngayon happily married na
Wow.
Ano ba namang
siya.
Nakakainis.
clue yan?
Siyempre, dating single. Di married na.
Na hindi kinuha, na hindi nakuha, binalikan. Charing. Hindi, ang clue, nanggaling ito sa isang reality show.
Malaking bahay.
Hindi ko sure.
<laughs>
Ah, pwede.
Mm.
Nanggaling siya sa malaking bahay. Oo. Tapos, hunk actor siya. Ganon. Oh,
Na.
Active pa siya ngayon.
yun na. Active naman siya sa ibang larangan.
Ah, sa ibang larangan na.
Ibang larangan.
Yes. O, ayan.
Di ko mahulaan.
Oo.
Ayoko ng burner, ano?
Binabati ko po lahat ng mga <laughs> clients namin sa RME Salon, University Tower 2, Galicia Street, España, Manila, 10 a.m.
Sino yan, Robert?
to 9 p.m. Monday to Sunday. Babatay Milk Tea Leon, Ginto La Salle, Taft Branch. Nandiyan din sa loob ang Yamo. Siyempre, SM Manila, SM San Lazaro, SM North EDSA Annex at sa UST Dapitan Branch. Premier Drip by Sir Glenn Recto. Maraming maraming salamat. Oasis Dental Care, Doc Yaya de la Peña and Tita Nina de la Peña at Sa September 23, magkita-kita po tayo dyan. Live na live po kami sa SM General Santos kasama si Bubay, si Pepita, si Darla, Jessie Salvador, Tao Reyes, E.A. Guzman, Jelly Andres, ang inyong lingkod, Jhai Ho, para sa grand opening ng Beauty Derm.
At may paraffle dyan.
Oo, maraming parapot tsaka pamigay. <laughs> Oo. At sa Sunday, nako, opo, 12 noon to 1:30 p.m., live na live kasama ko po sa Bongga Kajay sa DWPM Radyo sa Estrenta, ang Horizon.
Ah, hindi yung ano.
Ay, nako.
Wala po akong sinasabi.
<laughs> Okay.
Mga Army Lusob.
Sino next? Sino ba? Ako, naudlot. Ako, ito na nga.
Ay, ikaw ba yan?
Oh, ito na nga yun. Di ba?
Hashtag naudlot sa'yo yan to June.
Akin ba yan? Kalimutan ko na yata. Hindi, ano ito, meron siyang nag-offer sa isang sikat na actress na kumikita rin naman yung mga pelikula niya sa box office.
Ay, hindi ako surprised. Grabe.
Tapos yun.
Kaya lang nga, ang gusto nung ano nung producer, ang mga kapareha niya, yung mga naging ex niyang boyfriend.
Ay, ang taray ng babaeng ito.
Oo.
Nagre-request o nagdi-demand?
Yung ano, yun ang konsepto niya na nung producer na yun ang maging kapareha niya.
Ah.
So naglabasan, sino, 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 sino yan, mga naging ex ng sikat na actress.
Madami pala sila.
Oo, hindi man madami, basta sakto lang naman siguro.
Mm. Ngayon,
Yun, nung way, way, way before pa, bago.
siyempre, centennial na naman yan.
Oo, Diyos ng tingin. Tapos, eh, maayos na sana.
Mm.
Talagang meron na konsepto, meeting na, chu-chu-chu-chu, tapos magbibigay na sana ng pera.
Mm. Down payment na, talent fee na.
Kaya lang meron siyang umatras.
Ay.
Na sa mga naging ex, oo.
Lalaki, oh, naging ex.
Dahil,
Ayaw niya raw, baka maungkat daw yung nakaraan nila.
Ay.
so hindi masaya ang nakaraan nila ni
Kaya naudlot.
Oo, kaya naudlot.
actress.
So, okay na sana si actress, di ba? Eh, game naman siya eh. Eh, siyempre, past is past, di ba? Present is present, di ba?
Mm-hmm.
Oo.
Pero siya lang ang umatras, yung ibang mga ex hindi.
Oo, yung mga ex hindi. Pero siyempre, part din, kumbaga pag sinama mo yun, pag wala yun, malaki rin ang bahagi no, sa buhay ng actress.
Ah, malaking bahagi siya.
So, clue naman doon sa
Oh, di ba?
So hindi na natuloy din itong project.
ex.
Hindi na, naudlot nga eh. Kasi nga dahil,
Oo nga, yung hashtag
<laughs>
Akala ko lang kasi
nyo.
oh, basta sikat siya nga, oh, tsaka TV host, movie, kumikita yung pelikula.
naudlot yung lalaki lang. Ano ba yan? Unfair naman doon sa mga ibang kasamang ex.
Ay, ayaw nga ng producer, gusto nila yung ano rin.
Present.
Oo.
Ah.
Producer ka ba?
Oo.
<laughs> Bakit galing?
Oo. Diba?
Pinaraya.
Producer ako. Hoy, actually, may tinanggihan akong role inalok sa akin.
Ay, hindi mo tinanggap?
Ako gagawin akong goryo driver. Hindi naman ako nagda-drive.
<laughs>
Kundi, ay, ano ito gagawin ko dito?
Ay, nako, happy birthday kay Chairman Janet Alcoran doon po sa Honrades, 5 o'clock.
Last time kasi kausap niya yun, di ba? Oo.
Yun. Tsaka sa pamangkin ko si Geraldine Agasen doon po sa na nasa Saudi ngayon.
Si Mike Prin, ayaw mo.
Mark Prin, best wishes.
Hindi nga ako marunong magpatakbo.
Oh, Mike Prin din yan.
Oh, naudlot, di ba? So, Ma'am Marites,
Wala namang magandang clue yung naudlot na yan.
Oh, ay, batiin ko lang pala, Lalisa of Blackpink. Hi, Bes.
magandang ba?
Hi, Bes! Hi, Bes! <laughs> Claim to fame.
Hindi ko kinaya.
Sino yun?
Annyeonghaseyo and Lee Junho.
Claim to fame.
Ay, nako!
Claim to
Hula na mga Marites!
See you.
Yan po ang The Who mula sa Marites University!
Marites University!